Hello guys! Welcome to my channel, Irish Talks. So, pag-uusapan natin ngayon guys, ang aking mga alagang baboy. So, ngayon, uh, ang ating mga piglets ay ikaapat na, na araw na po. Ang natapos ko na po silang nabigyan ng iron kahapon, one milliliter. Tapos napainom ko na rin sila ng uh, prevention para hindi sila magtae-tae. Ayan guys, teka lang muna. Tulungan ko muna. Okay guys, so yun. Four days. Ayan na sila guys. Puntahan ko muna ha. Ay, naku. Dito, dito, dito ka mo. Diri, diri, diri. Diri, karon dugay-dugay ka mo kamo da karon. Diri, diri. Oh, nara, oh, na, na, diri, ikaw, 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 diri. Diri, diri, diri. Tara na. Mm, mm, mm. Di pa, pa. Ayan na guys, tapos na. So, tapos ko na po silang napakain ng ano. Ay, hindi, napatutoy guys. So, ginaguide ko kasi ito, ito, ito siya. Gusto niya. Tatlo ang kanyang ginadidi guys. So, kawawa yung iba. Ayan. So, tapos ko na silang naputulan ng buntot. Uh, naputulan ko sila. Uh, nanganak man ito si Changke alauna ng madaling araw. Tapos, pagka hapon niya guys, pinutulan ko na ng ngipin, buntot. Ayan. Tapos, kahapon, ka-third days na niya guys, ng mga piglets. Ah, uh, binigyan ko na sila ng ano, ng iron. Tsaka yung panglaban sa sa tae-tae. Ayan guys. So ngayon, ikaapat na araw na sila guys.
Ayan. So, nagbibigay ako ng tubig nila guys. Doon, doon lang tubig nila. May vitamins din yan. Kasi, uh, pagkatapos nilang maggidi, o mag, ano, ah, punta agad doon, oh, tsaka mag-inom ng ano, ng tubig. Mahilig kasi sa tubig eh. Ayan guys, oh, ayan. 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 Okay. Teka lang. Ayan. So, ang inahin ko guys, inaligo ko na ito guys. Pa ikalawang araw, <laughs> giligo ko na sila guys. Kasi wala naman lagnat ang mama. Ayan, ligo. Naligo ko na. Ikalawang araw, naligo ko na. Ayan. So, ito lang muna guys. I-update ko kayo sa susunod. Bye-bye.